Ramdam na rin sa mga political survey ang umano'y lamat sa UniTeam o tandem nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Politiscope kay Tangere Chief Executive Officer Martin Peñaflor, sinabi nitong mababa ang bilang ng mga Pilipinong nagsabing kontento sila sa performance ni Duterte sa Northern Luzon na siyang balwarte ni Marcos. Habang naitala sa Visayas at Mindanao ang mababang satisfaction rate ng Pangulo kung saan kilalang malakas ang mga Duterte. Para kay Peñaflor, nakakagulat ito dahil noong eleksyon ay parehong mataas ang botong nakuha ng mga ito sa nasabing rehiyon.
Yun nga po yung nakakagulat kasi Northern Luzon and Central Luzon, that's 23% of our voters. Doon bumaba si VP Sara. And 45% of our voters naman, kung titingnan niyo po, that's the reason why wala pang majority yung satisfaction and approval rating of the president at 41%. What ang main driver po nito that brought down the numbers will be Visayas and Mindanao.